Paano magkaroon ng free sample kay TikTok? Yan guys ang karamihan na tinatanong sa akin ng mga TikTokers. Guys, ganito lang yan kasimple. Kung may one thousand na ang followers mo or five hundred guys, pwede ka nang magtinda sa TikTok. Punta ka muna sa shop, then mag-add to showcase ka. Tsaka ka magpunta sa free sample. Then mag-request ka na magsasample ka ng kanilang tinda. Guys, pagka ikaw ay nag-request at binigyan ka ng free sample, kailangan mo tong itinda sa TikTok. Kailangan mong ipakita at kailangan may benta ka. Pag po kasi nakita nila na hindi ka madalas na gumawa ng video or hindi ka masipag gumawa ng video, hindi ka na ulit nila bibigyan. Pag nakita nilang masipag kang gumawa ng video, sunod-sunod na yung pagbigay sa'yo ng mga free sample kay TikTok. Sa mga baguhan guys, kailangan nyong pumunta sa may shop. Saan mo makikita yon? Sa tabi ng home. Guys, yung sa may pangalawa na pipindutin mo yon para makita mo yung mga paninda. Makikita mo naman doon nakalagay doon, add to showcase. Guys, minsan maghalungkat din kayo para makalkal nyo. Then, pwede nyo siyang i-manage sa showcase para makita nyo kung ano yung mga paninda nyo. Titingnan nyo naman yun sa TikTok Studio. Gagawan ko kayo guys ng tutorial para kung mga hindi kayo malito. And pwede rin po kayo sa aking mag-message or mag-comment kung hindi nyo maintindihan kung paano ang gagawin. Lalo na sa mga baguhan dyan na interesado at gustong magtinda at gustong kumita kay TikTok. Pwede kayo mag-P M or gawan ko kayo guys ng tutorial kung ano po yung gusto nyong makuha. So, yun lang guys and salamat.